Magandang umaga, yan mga kaibigan. Ako nga pala ang punong abala sa umaga, kaya naman tingnan mo. Hindi na po ako magkanda ugaga sa pagpabalot ng mga aming mga baon sa umaga dahil mas maganda ang may baon sa umaga kaysa bumili ka pa sa labas. Siyempre naman, nagbabudget tayo, kaya naman nagluto ako. Siyempre, pansit bato yan, paborito ng lahat. Kaya hinati-hati ko, hindi pwedeng malamang-lamang, masama yun. Kaya naman, yan, nagbabalot ako ng pabalik-balik na lang ako dyan. Kaya hindi po ako matapos-tapos kasi hindi ko naisip na dapat sa lamesa ako. O di isang, yan, unang balot. Para kanino yun? Bahala sila, mamimili na lang sila. Ay, may pangalawang balot yan. Hintayin nyo na lang. Kaya manood na lang kayo dahil para makita nyo kung anong ginagawa ko, guys. Sige, dyan muna kayo. Magandang umaga sa lahat.